Here we go. I see the light inside you, brighter than the
Okay ra ba? Patanaw na ko. Basta
Tapos gikuha. Tapos gikuha po na ako.
oo. Iya mang iya man tang kwaon.
Yan. Pauwi na kami ng bahay. Umalis kami sa bahay alas dos. Alas singko na.
Yan. Hindi mo.
Wala Uwi na kami ng bahay.
Naunsa na siya te.
Sige na siya, mo kuha na siya. Series, oh.
Ha?
Series. Ay. Kwanto terminal ng series.
Kabuliin mo.
Uwi on jud ka lalo na mag-istorya na ron na labas ang baho sa iyong bunganga. Mamandi ka ron.
Gubog ko ba? Sakit niya. Ulo.
Di ba kumain ka kanina, Day?
Aso, ha? Asa man kong tao?
Sa balay? Pwede ka ning kaon dito kanina?
Tumagi?
Oo.
Wala, oy. Klaro pa dito biya.
Ano, lipong-lipong kay wala man kaning kaon.
Na mga anak man ko te, basta wala ko'y okay ra ka tubig. Hindi, okay ra.
Nag-istorya pa ka nako kindi, may kindi ko. X O.
Init ini ko gani, wala pa masarap.
May X O dito sa kuan. Kay nurang kwarto.
Mm.
Na na.
Nanin mo biyahe.
Ikaw parehas ta. Wala ko bihira.
Kana nga pag
Marilo, like vomit.
sakay na ko airplane nga duha ka bunamin akong giinom.
Ah, baog.
Paingon balik duha ka bunamin.
Pero walay Bonamine diri baligyan mo sa kuan.
Wala day, wala. Dumpe. Ah, dampi. Dampi ba tawag?
Dampi.
Dompe sa?
Dumpi.
Dompe.
في كاميرا كاميرا كاميرا.
Pauwi na kami.
May magandang kalsa.
Maganda pag kami lang dalawa kay wala kami disturbo. Dapat day nag-video ka pang reels nimo day.
Pati itong kamera te.
Kaso malulubat man na imong cellphone dayon.
Luba.
يجي one thousand.
Bawal.
one thousand real.
one thousand?
Oh, ang multa.
Penalty?
Mm.
عند السيلفي امشي.
Hmm. Bawal yan natin. Naman ang kamera ka.
Mm. Bawal day. Pero hindi naman lahat ng ano may kamera.
Hmm.
Yan oh, ang ano oh, Riyadh Tower oh.
Ber.
Yan oh, yan, yan, letter M na yan oh.
Ay, may letter M.
Ayun oh, yun, yung malaking building yung mga taas.
Ah. M. U?
Sabi nga ni madam, bakit daw takot ako sa pulis eh? Hmm. Bakit ako di matakot sa pulis dito? Takot talaga ako sa pulis dito. Yan.
Hmm.
Ayan, gudo ka na oh. Yan.
Ay.
Letter M yan. Yan.
Mm.
Yan sa tuktok niyan. Pag nakapunta ka niyan, nakaakyat ka dyan sa tuktok. Yung tuktok na tuktok.
Ah, oo.
Ah, yan.
May ano siya. Ah.
Yan, yung tuktok na yan. Pag nakaakyat ka dyan.
Doon Saudi.
Mm. Dati, yung bayad niyan fifty. Ngayon daw, eighty na daw yung bayad.
Ay, kamahal naman.
Mm. May picture kami dyan sa, tok- sa tuktok. Ewan ko kaya kailan na naman si Madam ang libre. Ang libre mo na siya.
Pero kamo ron ba ang adto?
Kami kasama si Madam.
Hmm.
Okay, picture-picture na doon. Yes, siya may bayad. Sama si Madam. Pag gusto mo pumunta dyan sa tower na yan, pwede, pero punta ka lang eh. Di ayaw kong umakyat doon sa taas. Ang mahal naman ng bayad. Yung tower na yan, tapos pinakatuktok. Mahal ang bayad.
Tapos, unsa may sakyan anak ko an elevator.
Yan. Elevator. Hmm.
Ay, naku, nahubo.
Elevator.
Grabe.
Di mo man friend si Marlene, si Samira na, day?
Dili.
Oh.
Sa Facebook, ah, sa Messenger lang.
Pero di ba pag friend ka mo sa Messenger, nakikita pa rin pag nag-my D ka?
I ikuan niya og i-view niya ako ang profile.
Ay.
Makita niya. Pero dili ko maagi sa iyang wall. Ug naa ko'y mga reels post.
Dili ka, dili mo mo friend.
Dili dili man mo friend. Kuan naman sa chat lang.
Ah.
Pero giya kong i-kuan, kuano niya ako ang account, ah, ako ang profile, i-view profile makita niya. Unsa man ako nga building oh.
Ambot, kung saan ang building nga mura man Siyakoy.
Kahoy.
Siyakoy man yan. Yan, Siyakoy. Mahimuot ra man ka magtan-aw sa mga building, kitag-as ba? Pero mas mahimot ka sa Pilipinas, ma kung may tag-tag-as man din ang building, mas tag-as to ah. Kay daghan kayo, lalo na sa, lalo na sa Ma- Makati, Taguig.
Ang dagan gatapok-tapok na diri. Mm.
Tag-as kay mga building. Dire, bilang na naman yung building. Kaso lang sa atin, masyadong matraffic. Punta ka ng S M, mabutan ka dalawang oras biyahe. Mag-day off ka doon ng kalating oras o kalating araw. Plus biyahe nimo na. Sa kanang punuan ba? Mga kamimis siya.
Hmm.
Pero bakit nauna pa yan sila sa ato ah?
Balik dito. Wala man dyan lagi. Di ba?
Gigutom man na siya. Hmm.
Gutom ko eh. Wala ko.
Kaso, ah, ano man na? Spicy man na. Spicy.
Aday. Tanaw, day. Tanaw. Day. Tilapia, day, oh. Tilapia. Ayun, oh. Ayun. Yan, day. Tagpilang kilo na, day. Ah, singko, day. Singko. Hmm. Duha ka kilo. Kasi walang isda sa bukid. Day. Walang isda sa bukid. Saan? Kaya bumili kami dalawang kilo na isda. Ano yan? Panten.
Dili ko palit ng shampoo.
Saan mo? Agoy. Oh. Tanawa ka, walay mga basket. Hmm. Kinagang may gwapo sa likod, oh. Hmm. Grabe yung pila. Pitindagan ng tao. Oh, nandito pa kami sa pinakasuksok-suksukan. Grabing tao, maraming pila. Hmm. Maraming tao.
Asa rong kulay
Yan, kasi mga tamad magdala ng basket. Oh. Ito na ngayon, nagkinagang na. Mga tamad kasi magdala ng mga basket yan. Hmm. Hmm. May, may gwapo sa likod, oh. Yan, oh. Crush ni Marilo yan. Hmm. Lagi na siya kalaman na. Gibid-ibiran mo nas Marilo, ana, oh. Hmm. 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 Na siya kalam-alam ba? Hmm. Oh, lagi na siya kalam-alam, oh. Uy, kitang kamera. Hmm. Hmm. Lagi na siya kalam-alam, oh. Hmm. Hmm. Na, oh. Na, oh.
Ah!